five, five o'clock na tayo ng umaga, no? October twenty-six. Sabi sa Biblia, pero tungkol naman sa Israel, ito ang sinasabi ng Diyos, matagal na akong nananawagan at nag-aantay sa isang bansang matigas ang ulo at suwail. Para siyang batang ayaw lumabas sa sinapupunan, siya'y anak na suwail at mangmang. Ang sinasabi, ang Israel, ang Israel ay binigyan ko ng pagkakataong magbagong buhay, ngunit tinanggihan. Kaya't ang sinasabi ko sa inyo, aalisin ko, aalisin sa inyo ang kaharian ng Diyos at ibibigay sa bansang nagkakabunga. Diba? Wala na dun yung Holy Land. Ibig sabihin, pumili na na ang Diyos ng ibang bansa. So, pinalitan niya na yung dating Israel. Ito yung parusa sa Israel. Kamatayan, pahirapan mo sila. Impyerno, parusahan mo sila. Ano sabi ng Diyos? Wala na akong nalalabing awa sa kanila. Wala nang palawa, wala nang pangalawang pagkakataon ng Israel. So sa mga tumutulong sa Israel sa nalalab, naglalabang gera, maituturing na kalaban ng Diyos. Bakit nga kasi galit ang Diyos sa Israel? Kasi hindi nila tinanggap ang Panginoon doon. Doon pa pinatay si Jesus. Kaya ang Israel ay maituturing na anak na suwail at mangmang. Kaya kailangan may nalalaman tayo sa salita ng Diyos para hindi tayo nagiging mangmang sa paningin ng Diyos. Sinasabi niya, Holy Land. Eh pero nakita nyo, lahat ng kasaysayan at mga bakas ng Panginoon, ginagamit nila para sa pera. Walang pahintulot ang Diyos na gawin nyo to. Di ba?
So, basa-basa ng Biblia. Sa Roma ten twenty-one yun. So, napakinggan ko lang dito sa, sa isang ano, sa isang vlogger. Pero matagal ko nang sinasabi sa inyo, nagalit ang Diyos sa Israel. Pero ito, napatunayan dahil na sa Biblia, sinabi ng Biblia kung gaano kasuwail ang Israel. Di ba? Salamat po sa pangalan ni Jesus.